Tatlong bangka ang tumaob, dahilan upang malunod ang isang bangkero habang nasagip naman ang 20 turista sa Gakang Island sa Panglao, Bohol. Kinilala ang nasawi na si Avenito Vistal, 62 anyos. Batay sa investigasyon ng Philippine Coast Guard Western Bohol, tumaob ang mga bangkang demotor dahil sa masamang panahon. Nagmula sa Balicasag Island ang mga bangkang RBCA Margie 2, RBCA Plaza 2 at RBCA Lea May na gagamitin para sa diving at snorkeling tour. Gayunpaman, nang pabalik na sila sa Panglao Island, hinampas ng malalaking alon at malakas na hangin ang mga bangka malapit sa Gakang Island o kilala rin bilang Cat Island. Karamihan sa mga pasahero ay mga Koreano. At yan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.